Trade check na mga boss, trade check, Butcher Store number 2 sa Catarman. Na-deliveran na ni gahapon. So tingnan natin kung ano yung mga stocks, naka-display ba, visible ba. Oh. Pasok tayo mga boss. Boom. Hi ma'am, may hood to. I-check lang, mag-trade check lang ko ma'am ha. Ay mag-merchandise ako.
Ah, sige sir.
Nature Spring nakahalo.
Nabot na pa na.
Sige lang ma'am, okay ra na ma'am. Tanduay Ice. So yun mga boss. Ito may Tanduay Ice Blue, Nestea, Vitamilk, Strawberry Double Choco. Ito sa Pikas. Ito, Vitamilk. Ma'am, di ba nag-order mo og beer na beer?
Beer na beer?
Oo. Sahi amo agi pa ni mga boss.
Siguro na kaon sir.
Wala nila na down?
Wala ko kabantay kay nag-day off man gud ko.
Ah.
Nagtanaw pa ko kay karon pa gana ko na na-display ang Nestea.
Ah, sige. Thank you ma'am ha.
Sige sir. Aday beer na beer. Wala ko kakita.